Matapos kaming ulanin sa unang gabi namin dito sa Malagundi Point, bumungad naman kinabukasan ang maaliwalas na umaga. Kaya wala nang patumpik-tumpik pa mga Aports. Welcome sa day two ng aming motocamping adventure dito sa Lobo, Batangas. Let's go!
Uy. Yan, good morning mga Aports. So, yan, kagising lang namin. Wala na, no choice na mga Aports. Dito na kami natulog sa may kubo. Ay, hindi kita si Makli. Ay, si Makli.
Sarap.
Ah, kamusta tulog pre?
Ano na?
Kamusta tulog?
Buti may kubo.
Pinaparentahan tong kubo na to. Dalawang libo to guys. Pero wala, nakisilong na lang muna kami kasi lakas ng ulan kagabi. As in buong gabi, buong gabi umuulan guys. So ayan, yung mga gamit namin dito. May patong muna kami. Ito yung mga pagkain namin nandun. At least na kahit pa paano nakatulog tayo. Hindi kami makatulog sa tent eh. <laughs> Isa lang tent namin tapos ang init pa sa loob ng tent guys. Pero lumamig-lamig kanina. Ay, lumamig-lamig kagabi nung umulan. Pero lalo dito sa pwesto na to ng kubo, napakalamig no. Ah, dito kami nakatulog. Ayan guys. So, ito na tinulugan namin. Yan. Kada galaw mo nga lang, maririnig mo yung buto mo. Krak, krak, krak. <laughs> Kada ano, lipat ko ng position, krak, krak. Taga alas singko na. So, paliwanag na din. Liliwanag na dyan mamaya. Ayun na, maliwanag na. Silipin natin mamaya. Kaya mamaya maligo tayo dahil di pa kami naliligo. Okay, balikan ko kayo mamaya.
Ito talaga yung masarap sa probinsya. Napakasarap gumising na maaga. Yung tipong tilaok ng manok yung alarm clock mo. Tapos makakakita ka ng kalmadong asul na dagat. Tanggal talaga lahat ng problema. Karamihan sa atin pangarap tumira sa syudad, magkaroon ng madaming pera, magarang sasakyan, at malalaking bahay. Well, pangarap ko din naman yun. Pero napapansin ko na habang nadadagdagan yung numero ko taon-taon, pasimple na ng pasimple yung mga bagay na nagpapasaya sa akin. Kapayapaan na yung hinahanap ng puso't isip ko. Ganon din ba kayo? Mas na-appreciate ko na yung blessing pag nagising ka kinabukasan at walang problema sa kalusugan. Drama ko, no? Panoorin na lang natin to.
Them go by as we fight off the cold, holding you tight. You know just what I'm thinking. I don't want this moment to go. No, I don't want this moment to go.
Alright mga boys, so tuluyan ng lumiwanag dito. Medyo mainit na oh.
Ayan, so pack up lang kami. Gasan lang namin yung mga ginamit namin kasi magluluto. Magsasayang ulit kami pero may ulam pa kami. Ito, ay natira pa ka ulam kagabi. So kakain lang kami, tapos mamaya liligo kami ni Macri dyan sa, sa dagat. Solid. Tapos mga alas diyes din, mga ten A M, uh, uwi na rin kami. Biyahe na kami pabalik ng Cavite. Pero ibang way yung dadaanan natin. Imbis na yung dinaanan natin kahapon, doon sa kabila para ikot tayo. Dadaan tayo ng Malabrigo Lighthouse. Alright mga port, so dito tayo ngayon sa Lucky five M Beach. So second day namin dito ni, ni Macli. Nasama natin. So pagpasensyahan nyo na, mga chinito kami. <laughs> Mga chinito kami ngayon kasi at medyo maiinit ang mga ulo namin. <laughs> Wala kami maayos sa tulog. Hindi kasi talagang kagabi umulan na malakas, sobrang lakas. So ito, ito yung resort na napili namin. Dapat talaga yung camping namin doon talaga. Oo, sa may Malagundi Point talaga. Kaso bawal pala mag-camping doon kaya nauwi kami rito sa campsite mismo sa may resort. Sama natin si Macli, tatanungin na natin anong <laughs> kamusta yung naging experience niya dito sa camping natin. Kasi first time namin ginawa eh, no pre?
First time, first time namin ginawa to. First time ko rin to eh. Kaso kasi itong Aports niya eh. Kung ano matripan, talagang agad eh. <laughs>
<laughs> Sabi ko lang sa kanya kahapon na pre, tara ride tayo. Camping. Walang, walang kaplano-plano sa camping. Bahala na pre kung saan tayo. Basta kung may spot, tintuan natin. Doon tayo mag-set up ng camp. Kala natin magagawa natin dito kaso nga bawal pala mag ano, bawal pala mag-camping doon basta-basta. May naka may tarpaulin na nakapaskil talaga na wala, bawal mag-tent pitching. So kaya nauwi tayo dito. Siyempre, kamusta naman yung ride natin dito sa So andito tayo sa Lobo, Batangas, guys. So kita nyo namang mga pinagdaanan natin, mga semento, putek, rough road, kumpleto. So ang goal talaga, goal ko talaga rito, matesting yung gulong na bagong kabit sa atin na Michelin. So kamusta naman sa <laughs> sa naka-road tires?
Ayos lang. Kaso ano eh, pag naka street tire ka talaga, di ka talaga pwede sa mga ganitong road ano condition. Pero kung malakas loob mo, sige, palag ka.
Pero kinaya naman na N MAX mo, pre.
Kasi malakas loob ko eh. <laughs>
<laughs> So baon mo pre, lakas lang ng loob.
Lakas lang ng loob ng baon ko talaga.
Oh, di ba? Endo rider yan. Walang inatrasan niya kahit anong road condition. So kahit street tires, papalag naman. <laughs> Pero mas maganda kung naka Michelin tire kayo.
Omsim.
<laughs>
Omsim.
Ah, ito pre, last na lang, last na question. Uulit ka pa ba sa ganitong ride? Tsaka o kaya ano yung pinaka ayaw mo or hindi mo nagustuhan sa ride na ganito? Or ganitong setup?
Ano lang, parang ang pinakagusto ko lang sa ride dito is yung, syempre exciting naman, di ba? Ngayon ka lang makakita ng mga ganitong lugar. Kala mo, ano lang eh, parang yun na lang pala yung lugar pero hindi pa pala eh. Marami ka palang ma-explore.
Marami pa.
Itong ano naman, okay naman kaso nga lang, maraming kulang-kulang pagbiglaan talaga eh.
Hindi, tsaka syempre nag-camping tayo, hindi naman tayo legit camper.
Oh, di kami legit camper talaga, camper-camperan lang talaga. <laughs>
<laughs> Masubukan lang, sinubukan lang namin mga ports. So sa gamit talaga makikita nyo, hindi naman kami kompleto sa gamit, no?
Hindi talaga, tignan mo yung sandok namin, kutsilyo. <laughs>
<laughs> Panluto namin, <laughs> yung ano, tawag dito, spatula, pamprito, kutsilyo.
Spatula. Napuputol pa, tignan niyo, oh. Napuputol pa yan. Oh. Gaano kahirap magluto ng ano lang, isa lang yung dala mo, di ba? Yung kutsilyo galing pang tindahan, hiniram pa.
Eh yung ano pre, yung naging ano, experience ng tulog natin dito sa, sa campsite.
Ayun, display lang yung tent. <laughs> Display lang, wala na. Doon lang kami natulog sa kubo eh.
Wala eh, paano ba naman, di nagdala ng tent. Tapos eh, sinubukan namin, pasok siya sa tent. Pagpasok niya sa tent, pre, ang init. <laughs> Parang nasa ano daw, parang, parang nasa oven ka eh. Ang lamig dito sa labas, pero pag pumasok ka ng tent, sobrang init talaga mga ports. So wala, eh sakto, dapat talaga matutulog kami. Dito lang sa upuan.
Sa upuan.
Ito lang, sasandal lang kami, tulog kami. Kaso biglang umulan kagabi, as in sobrang lakas. Kaya napilitan kami kahit ewan namin, bawal talaga. Kasi may, may bayad yung pagrenta ng kubo. No choice, nakisilong na lang muna kami sa kubo. Doon na rin kami nakatulog kasi nga, ang tagal, hindi tumila. Tumila kanina umaga, no?
Oh, four thirty na rin, sakto rin pagising namin dalawa. Sa lamig. Yun lang, ang lamig naman. Malamig, okay naman. Kaso nga lang, pag pumasok ka ng tent, ang init. Parang ka niluluto.
Init talaga. Kaya nga eh. Tapos yung hiniga namin sa kubo, yung ano lang mismo, yung kahoy lang. So, bawat unat mo, bawat galaw mo, tumutunog yung mga buto-buto. <laughs> Ayun, so yun lang mga ports. So, share lang namin experience namin dito. Uh, first time. Nagka-camping naman kami dati ni Baby, pero ano lang din to, subok-subok lang. So ngayon lang ako nag-camping na kasama tropa. And mukhang nabudol ko siya. <laughs> Successful.
Mauulit. Mauulit.
Maulit. Sasama naman natin iba. Iba naman bubudulin natin.
Iba naman ang bubudulin natin. <laughs>
<laughs> Okay. Alright, kakain na kami. Let's go. Okay, kain na kami guys. So kakainin namin yung kinain namin kagabi. <clears throat> May natira pa kami.
Later on in the night, When the crowds have gone, we could talk under moonlight till dawn. Mm.
Yon, alright, ligo na.
We could stay
Mamaya natin linisan yan. Ligo muna kami para mamaya alas otso na guys. So alas diyes alis na tayo. Para pupunta lang ng S M pre. Dami pala naliligo dun oh. <clears throat> At dito wala naliligo ah. Yun oh. Dito ko muna. Ah.
Just stay
Siyempre hindi din namin pinalampas ang pagkakataon na maligo sa dagat. Medyo mabato lang, pero laban pa din.
Came to me without warning, but I knew why. I, mm, I wish I could stop time and
Alright. So tapos kami maligo mga ports. So ahon na rin kami. Siyempre, kuha ang buko. Ha?
stay in this moment, never think
At ganun-ganun lang. Dito na natatapos ang camping namin. Babalik na kami ng Cavite. Pero di pa tapos tong video na to. Panoorin niyo yung mga susunod na mangyayari. Alright, what's up mga ports? Uwi na! Let's go! <laughs> T-shirt gaming muna kami dahil wala na kaming riding jersey, wala rin jacket. Uwi na tayo ng Cavite mga ports. Uh, mag-iba kami ng way imbis na babalik kami, imbis na bumalik dun sa Laiya, which is yun, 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 yun yung mas mabilis sa daan, pero lalayo kami. Wala eh. Iba trip namin eh. <laughs> So lalayo kami, dadaan tayo ng Batangas City. Uh, doon tayo dadaan kasi para madaanan natin yung Malabrigo Lighthouse. Para masilip lang natin dyan. So, yun. Tara. Init. Ah. Bakit? Bakit? <laughs> Kaya nga nilakad ko eh. <laughs> G! Uwi na! Habang mo naman naka-t-shirt ka, kuya. Thank you po. Woo! Alright, so tingnan natin dito sa may Unica Iha. Daming peoples dyan, no? Oh, daming peoples. Medyo ano dyan, guys. Medyo crowded. Oh, dami dito.
Oo, nakakayang pumwesto kasi dikit-dikit na eh. Hindi mo na solo yung lugar. Rinig mo na yung noises nila ng mga peoples. Parang nadulas yung gulong mo ah. <laughs> Ay, tupad t-shirt. Angas. Napakaangas, tol. Kaya nga ba tayo nag-t-shirt? Napakainit. Ikaw kasi, bida-bida ka eh. Nakita Aports, oh. Kahit sunog si Aports, at least kita. <laughs> Yan oh, dapat dyan tayo magka-camping eh. Napakainit. Lupit ng trip mo, Makli. Eto na. Mabuti hindi putik-putik dito. Okay guys, masusubukan na naman ang ating Michelin Anak Street dito. Ah, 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 ah. Pare, kamusta naman tayo sa lubak? <laughs> Ah, aray ko. Uy, malalim dyan ha. Gusto mo dumadaan sa tubig ha. Ah. Teka, teka. Doon, dito sa kabila. Ay, dito pa. <laughs> May nakasulat? <laughs> Thank you po. Di ka kasi nagbabasa, mayroon naman nakalagay oh, Lobo. Kaya nga, buti nakita tayo kasi kung saan na tayo napadpad pre. Ah, ahon! <laughs> Tal talbog ka. Ayun nga, hams. Nakalimutan ko na nga ito eh. Ito ba yung daan? Uy, yung humps invisible. Aray! Invisible humps. Uy, oh shit! Oo nga no. <laughs> Nagtatago yung mga humps. <laughs> Uy, tarik ha. Ahon na boys! Ha, hayop! Ito yung sinasabi ko sa'yo, matarik. <laughs> Bababa pa tayo dyan ha. Palusong yan pare ha. Parang umaangat yun yung harapan ko ah. Ang bigat ng likod eh. Ahon!
<laughs> Rat-rat pa more. Ayun. Parang nausog din yung tent ko eh. Ay, teka. Hindi ko to alam ha. Iba to. Bago to pre. Oh, doon kami dumadaan dati. Alam ko eh. Ay. Ewan ko. Di ko na maalala. Lang. Doon kami dumaan dati pre. Sira na yun. Grabe ang Michelin guys. Easy easy lang. Oo ba? Sumasabay ang N MAX. Sumasabay. <laughs> Wow, palaga. Lakas lang ng loob ang baon, no? Ang kalsada to pre. Daming ibon. Kamusta yung tent ko pre? Tumagilid no? Kaya nga baka mahulog eh, hindi kaya? Teka nga, patulak nga. Ayaw mo itulak? Kaya mo siya itulak? Hindi. Nahulog ba? Sarap ha, t-shirt gaming pa more ha? Uy! Para di ko naalala tong kalsada to pre. Bakit? Ba't huminto? Ano? Pero di ko to maalala pre, wala kami dinaanan ng ganito. Di ata pwede dumaan dyan, resort yan eh. Oh, private property. Go! Sinibak tayo ng wave. Tsaka tingnan mo pre, parang hindi nalulubak. Parang hindi tumatalbog-talbog. Smooth lang no? Aray ko. Ang lala pre. Ay pre! Hindi dito pre, aakyat tayo doon ng bundok oh. Aakyatin natin yung mataas na yan pre oh. Nakikita mo yun, aakyatin natin yan. <laughs> Scam to pre. Nakikita mo yun? Isa, makita mo yung mahabang rough road na yun? Hanggang taas yun oh. Oh, ang tarik nun oh.
Para makasigurado ay naghanap na kami ng matatanungan dahil medyo nakakatakot yung nakikita namin sa harapan.
Ah, bigat. <laughs> Ay ka, dumudulas yung sapatos ko eh. Dati ho, hindi naman ganito yung nadaanan namin na sobrang rough road.
Baka doon ako dumaan sa baba dati.
Ayun oh, isa na baba dapat.
Kaso po, ang da- daan po dito sa baba, sarado na po.
Ah, kaya pala.
Kaya binago na po dito.
So ito kuya, yung packet na yan, yung ahon na yan?
Diyan po, mas pangit po dyan ang daan po, pangit po ang daan dyan. Dito po sa baba, sa Mintalo na po dyan sa baba.
Ah, pero saan ang daan namin pa Malabrigo?
Diyan po, baba po.
Pababa? Ah, okay, akala namin aakyat dun eh.
Kasi po, dyan po, mataas po dyan, kaso po, Ang labas na po yan. Ano na po, sawang na po.
Ah, pero pwede kami doon sa baba.
Pwede naman po.
Tas sementado na doon. Malabrigo rin yun.
Opo.
Ah, okay, sige.
Po kayo ng lighthouse.
Ayun, okay. Thank you kuya. Wala na pala yun doon sa kabila. Oo, oh, doon kami dumaan dati. Salamat po. Tira mo naman kasi pre. <laughs> Nakikita mo yung paakyat pre. <laughs> Ayun o, <laughs> nakikita mo yun. Hindi aahon motor natin dyan pre. Napakatarik dyan oh. Pero sementado na daw dyan sa baba. Masinloc Zambales na pala to pre. Tapos naka t-shirt pa tayo pre. <laughs> Scam na scam. Yung, alam mo yung binudol natin sarili natin pre. <laughs> Scam ride to pre.
Grabe, sobrang solid nitong dinadaanan natin. Alam ko hindi pa ayos ang kalsada dito at sobrang mabato. Pero kung titingin ka sa paligid, the best din yung view dito. Sigurado ako, pag naayos ang kalsada na to, isa ito sa mga sisikat na destinasyon ng mga riders in the future.
Di nga pre, sabi ko sa'yo, di ba? Tama naman ako eh. Iba yung daan dat dinaanan namin eh. Pero sinarado na pala yung sa baba. Bakit kaya? Yun yung tabing dagat pre na makipot. Oo, naka dead end na. Ba't kaya sinarado yun? Yun ang tanong. Dito pre, pababa. Ay. Di ba to? Ay ko. Saan? Ayan, dyan tayo. Oo, oh, eh paangat na to eh. Sige pre, bahala na kung saan tayo dali. <laughs> Woo! Michelin! Subok na subok ka today. <laughs>
At nung akala naming tama na yung dinadaanan namin,
Oh, yan yun. Yun ang importante, makarating tayo ng Malabrigo. After nun, pag nasa Malabrigo na tayo pre, okay na yun, goods na yun. Ha? Wala na daan? Ang bihira, oo nga. Ito yung taas. Ibig sabihin doon nga, yung kanina pre. Hindi. Yun doon, yung bago doon. Ay, oo nga. <laughs> Ah. Grabe, grabe kalsada rito sa Lobo ah. Budol na budol to pre. Dito pre, angat pa tayo. <laughs> Kamusta N MAX natin pre? <laughs> Dalawa pala yan, isang pababa, isang pataas. Ano nakasulat? Ito Lobo. Batangas City, Manila. Oh, yun, sementado na doon, oh, yun oh. Oh, ilalaki bato pare.
Buti na lang pre, no? Natuyo kahit umulan ka gabi. Kundi, parusa to. Masinlok to pre ah. Para tayo nag-Coto Mines pala rito. Awit sa'yo. Ah! Ah! Woo! Babag! <laughs> Lakas pala N MAX pre. Kayang-kaya sumabay. Oh. Yun lang. Diretso natin, Malabrigo. Ay, gusto mo doon magtanong tayo? Oo, oh, tatanong tayo doon. Eh, sementado rin dyan eh. Oo. Uy! <laughs> Para matatanggal yung tent ko. Yan, tanong tayo dyan kung may tagos dyan ng Malabrigo. Ay, mga bata nga. Hindi, alam niyan, alam niyan, pre. Idol. Tagos ba ng lighthouse to? Light.
Dire-diretso. Kanan.
Tas kanan. Madadaanan yung Malabrigo.
Opo.
Ah.
Ito po yung Malabrigo.
Ha? Hindi, yung lighthouse, yung lighthouse.
Taas, taas na po.
Kanan.
Dire-diretso lang po.
Okay, sige. Salamat ah.
Iba po yun.
Saan papunta yun?
Ito yung taas po dito, papunta pong La India. Ah, ito.
Ah, salamat ah. Thank you. Teka, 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 pre. Ina, tayo humig. Oh, ito dinaanan namin dati, pre. Dire-diretso lang to. Yan, dire-diretso yan. Tas tabing dagat lang. Ewan ko, ba't sinarado na? Okay, kanan tayo. Yan, ito na yon. Dinaanan namin. <laughs> Uy, pre, malalaglag na yung upuan mo, pre. Malalaglag na mga upuan mo. Tabi muna tayo sa lilim. Ayun o, pahulog na oh. Ay, hindi, sa akin naman okay lang. Naalala ko lang to stick. Oh, lumalabas nga oh. Ito yung pataas. Tapos pababa. Ito yung sinasabi ko. Sharp na curve tapos, ay, dito pa na ba yun? Tapos pababa. Ay, hindi pa. Ganda oh. Ganda ng dagat.
Ah! Oh, hindi. Ito pa rin pala. Yung tabing dagat. Dadaanan pa rin pala. Yung doon lang pala sa dulo yung sinarado. Yan pre, para sa Tingloy. Pwede ka nang tumalon dyan eh, oh. Dapat pala dito lang tayo nag-camping, pre. <laughs> Camping ka rito, pre. Sigurado katakot dito paggabi. Ah, positive.
At narating na rin namin ang Malabrigo Lighthouse. Hindi na din kami masyadong nagtagal dito dahil na din sa sobrang init. Tsaka medyo mahigpit din yung pagkuha ng mga litrato, video at drone shot sa lugar. Kaya rumekta na kami pauwi.
Ay mga ports, so dito tayo ngayon sa Malabrigo Lighthouse. So di tayo pwede mag-drone dito guys nang walang pahintulot mula sa munisipyo eh. Pero si Kuya at least pinagbigyan niya tayo mag-picture. So picture taker na lang. Alright. Woo! Mas masarap ano eh, magmotor. Pag huminto ka, init. Ano? Kanan, kanan ka lang pre. <laughs>
At bago namin tapusin tong video na to, may nadaanan kaming kalsada na napakatindi din ng mga kurbada. Siyempre, ano ba ang gagawin natin? Eh di enjoyin! Let's go!
Dito pala sa pauwi, twisties. Buhangin. Yun o, napakaganda. <laughs> Ayun lang. <laughs> Yun na, sarap pre, endurance oh. Parang na-miss ko mag-endurance ah. Sabit. <laughs> Oy. Oh, oh, oh. <laughs> Tinalo pa na ito Big C, pre. Ano to, Big U? Dito Big C, Big U. Ano, grabe kalsada rito ah. Huwag lang ahon, ayun na, puro ahon. Iwan. <laughs> Beng beng. Sarap. Wow, parang nadaanan na ba natin to dati? Ha? Parang ngayon ko pala nadaanan to, pre. Ara ka nasa racetrack. Oh! Oh! Ah! <laughs> Overshoot ka! <laughs> Masarap, masarap ba? <laughs> Masarap pre, no? Overshoot ka eh. <laughs>